Yan, imbag na rabi sa inyo lahat, kakabsat mga bonsoy. Andito tayo ngayon sa park namin, dito sa subdivision namin, dito sa Quezon City. Ganda, di ba? Dito dito mga content ko muna, magaganda. Ganda ng park na to, parang Buruhan Park din. Ilaw-ilaw talaga siya, oh. Yan. Ganda, ang ganda ng park na to. Libutin natin, kakabsat mga bonsoy, ha. Di na mawala yung bike na yan eh. Yun ang ganda, oh. Parang napapalibutan siya ng ilaw-ilaw. Yan, ang ganda niyan. Ang ganyan yun sa taas. May ilaw-ilaw lang siya. Yan. Ito mga content ngayon ni Kabsat Macoy. Mga lugar. Yung mga lugar. Pagkain. Siyempre haluan din natin ng political, pero huwag tayo masyadong ano sa political, di ba? Masyadong ano, nakakasawa na rin eh. Di ba? Dito tayo mag-content sa lugar, mga lugar-lugar, pagkain. Ganito, support nyo lang si Kabsat Macoy. Marami tayong pupuntahan ganitong lugar, park. Yan. Minsan, pupunta tayo sa circle paggabi. Maganda sa circle paggabi, Quezon City, Memorial Circle. Yung mga parks, di ba, paggabi, mga ilaw-ilaw. Yan, ikot-ikot lang. Ito yung basketball court namin. Yan, madilim na kasi. Dito talaga may ilaw. Yan. Upload videos lang, kakabsat, mga kakabsat, mga bunsoy. Support lang kay Kabsat Macoy, ha. Pati kay Kabsat Mac Vlog. Support, support lang. Huwag kayo maniniwala doon sa isang vlogger na nagsasabi, huwag akong suportahan, neutral vlogger ako. Tignan natin sino neutral vlogger, di ba? Masyadong ano lang siya. Pero okay lang. Pananaw niya yun eh, di ba? Paniniwala niya yun, huwag daw ako suportahan eh. Di ba? Huwag din natin siya suportahan. Ganun lang yun. Huwag daw suportahan yung neutral vlogger, mga nakikilodi sa Manila Bay vloggers. Hindi nakikilodi, utang na loob, di ba? May utang na loob ako sa Manila Bay Vloggers. Tinuruan nila ako mag-vlog. Alangan naman tablahin ko si Kabsat Daddy D, si Kabsat Rex, Kuya Marlon, di ba? Kuya Rizal. Di ba? Yan yung kung di yung mga yan, walang Kabsat Macoy eh. Saka nauna, nauna sila sa, sa kanya. Ewan ko lang punuputok ng punuputok ng butsi ng animal na yan, ng vlogger na yan. Masyadong apektado, di ba? Di ba sabi ko nga, pag nagkasakit ka ba, ipapa-hospital ka ni Martin Romualdez? Di ba? Tandaan mo, walang, walang congressman na matino. Sa akin lang ha. Walang congressman na matino. Lahat yan baluktot. Walang Romuald Romualdez sa akin, di ba? Kaya ako maglilinis ako ng landas. Sorry na nang sa twenty twenty-eight, di ba, susuportahan ko. Hindi rin ako susuporta dyan kay Inday Sara. Kasi tapos na siya. Hindi siya presidential character. Ang level ni, ni Inday Sara, hindi talaga pag-presidente. Kahit nga vice, hindi siya pwede. Sa totoo lang eh. Di ba?
Sabay siguro pwede kasi si Apo Bongbong ang presidente, pasalamat siya, efficient to presidente natin. Isipin niyo na lang kung si Leni Robredo ang presidente, siyang vice. Nako, nagkaleche-leche na to Pilipinas kung ganun. Buti na lang si Apo Bongbong ang presidente, di ba? Yan, ganda ng ilaw, kakabsat, mga bunsoy. Basta huwag kayo mag-aano dyan sa vlogger na yan. I-unsubscribe nyo rin siya. Yung mga naniniwalang mas mabuti pang dilawan kaysa D D S, parehas lang. Di ba? Parehas lang. Pinklawan at D D S, iisa dugo niyan. Mga balasubas yan. Mapagsamantala. Di ba? Paano mo masasabing matino si Risa Hontiveros, Leila de Lima, Trillanes, Lascañas, di ba? Once na nagtagumpay nga sila, napatalsik nila si Inday Sara at napakulong nila si Apo, si Tatay Diggs. Kala nyo ba sila makikinabang? May masamang pinaplano yan mga yan. Mas worse yan sa D D S, sinasabi ko sa inyo. Yung mga dilawan na yan, mas worse yan sa D D S. Si Tatay Diggs, salita lang yan, salita lang. Etong mga, etong mga dilawan na to, talagang ano yan, may interior motive yan. Trillanes, maniniwala kay kay Trillanes. Makabayan Bloc, maniniwala kay sa Makabayan Bloc. Dating mortal enemy ng mga pamilya Marcos, ngayon lodi-lodi na, di ba? Maniniwala kay kay Castro, kay Brosas, kay Manuel, maniniwala kay sa tatlong headed snake na yan. Komunista is komunista, never trust communist, di ba? Sila makikinabang yan, yung mga dilawan na yan. Ako nagsasabi, huwag kayo magtitiwala sa mga dilawan. May naiupak yung mga yan, di ba? Yung ginawa nila sa pamilya Marcos, beyond forgiveness yon talaga. Sila sumira sa dangal ng pamilya bansa, ng pamilya ng Filipino people. Sinira pa nilang pangalan. Sinira pa nila magandang adhikain ng pamilya Marcos. Dahil lang sa inggit. Yan, tandaan nyo na lang yan. Yung mga nagsasabing mas mabuti pang dilawan. Never. Never trust dilawan. Saka, hindi forgiveness. Hindi ka kapatapatawad yung ginawa nila sa bansang ito, sa pamilya Marcos. Binastos nila ang pamilya Marcos. Binastos nila ang dangal ng Filipino people. Yan ang ginawa nila, di ba? Yun lang ang sa akin. Bahala kayo, maniniwala kayo dyan sa dilawan. Basta si Kabsat Macoy, solid to. Marcos loyalist lang. Walang dilawan, walang pinklawan, walang Leni Robredo, walang Risa Hontiveros, walang Martin Romualdez, walang Walang ano, walang Trillanes, walang Lascañas, De Lima, wala. Lalo-lalo nang wala yung mga punyetang komunista na yan. Dapat yan pilahin lahat sa Luneta. Pagpa-firing squad, pagbabarilin. Total war, hindi peace talk. Apo Bongbong. Makinig naman po kayo. Total war na. Pag, pagpapatay ng mga komunista na yan. Kasi sila nagtatawag ng peace talk. Sila rin naman ang nag-aano, di ba? Sila rin naman ang sumisira ng peace talk na yan. Di ba? Ina-ambush yung mga sundalo at pulis kahit, in, kahit magme-medical mission. Kahit hindi walang combatant, hindi combatant, magdi-deliver lang ng relief goods, aambushin, di ba? Style ng mga punyet ng komunista yan eh. Di ba? Ba't tayo magtitiwala sa mga yan? Kaya si Kabsat Macoy, never ako mag- maniniwala dyan sa Makabayan Bloc, Trillanes, never ako maniniwala dyan. Punta virus, ilabas niya eighteen million muna. Yung anomalya niya sa PhilHealth, nung hin-, siya, siya nakaupo dyan, panahon di panot, ilabas niya yun, eighteen million na ninakaw niya sa PhilHealth. Na, ilabas niya, wag siya magmalinis. Ilabas niya. Ilabas niya yun, yung eighteen million. Wag siyang umiepal dyan kay, Abo, kay Quiboloy at matagal nang alam ng tao na rapist talaga yan. Huwad na Diyos yan. Alam na ng mga taong bayan yan. Wag na siyang, wag na siyang umepal. Matagal nang alam ng taong bayan yan. Ginagawa ni Quiboloy na yan. Binan, may una na nabunyag sa kanya si Brad Eli Soriano. Diba? Kung buhay nga si Brad Eli Soriano, mauubra ba yung Quiboloy na yan? Takot lang niya, di ba? Takot na takot kay ano yan. Takot na takot kay Brad Eli yan. Katakot-takot na mura ang inabot niya kay kay ano, kay Brad Eli talaga. Kamura-mura naman talaga yung hinayupak na kay Quiboloy na yan. Diba? In-expose na yan matagal, katarantaduhan ni Quiboloy. Nagma, nag, ano, naghuhugas kamay lang yung Risa Hontiveros na yan, yung kupal na babae na yan. Kupal is kupal, forever kupal. Hontiveros is forever kupal. De Lima is forever kupal. Trillanes is forever kupal, di ba? Lahat ng dilawan forever kupal. Ginawa nila sa Pilipinas, kakupalan. Sinira nilang dignity ng Filipino people. Lumabas tayong katuwa-tuwa sa buong mundo. So, ginawa nila yun. Sila Tita Tatay Diggs, ang inaantay lang natin sa kanila, public apology lang naman eh. Public apology lang naman eh. Baste, yan si Pulong, ilabas niya yung fifty-four million, sinasabi nila na ninakaw niya, yun lang naman eh. Inday Sara, ilabas niya yung ninakaw niya sa DepEd, totoo. Ganun lang naman eh. Pero tong mga ginawa ng Dilawan, talagang mortal sin talaga. Sobra.
Far worse na mga dilawan. Kaya yung mga vlogger dyan, isang vlogger lang naman yan eh. Isang vlogger lang naman yan tumitira kay Kabsat Macoy. Wag daw suportahan ng neutral vlogger. Wag din siya suportahan. Kasi sinusuportahan niya ang dilawan, di ba? Sinusuportahan niya ang bulok na sistema. Bulok na sistema ng Kongreso, sinusuportahan niya. Di ba? Basta ako sa twenty twenty-eight, meron na ako naisip na manok. Hindi korap, malinis, walang bahid ng korupsyon. Doon ako. Hindi ako magtatambaluslos, hindi ako magma-Martin Romualdez. Sorry na lang. Magalit na magalit. Kanya-kanyang, kanya-kanyang paranaw yan. Hindi rin ako mag-iinday Sara. Lalo na. Sobra na, sobra na mga Duterte sa politika. Dapat nga tumigil na sila. Tatakbo pa yata ang Senador tong si Baste. Nako, ikampanya natin wag manalo, di ba? Mas maraming deserving kay Baste. Ito yung part namin dito, kabsat. Ang ganda oh, di ba? Yung sinasabi ko, pag inumpisahan ko ng politiko, na high blood ako eh. Yan. Dito na na tayo mag-content. Mga ganitong lugar. Part two eh, part. Pag sa umaga, part talaga to. Ang ganda oh. Ilaw-ilaw, oh, kakabsat oh, yan oh. Di ba? Yan. Kompleto kami sa ilaw rito. Katabi nito, simbahan. Yan. Ex- exercise lang, di ba? Yan. Yan. Dami nilalakad-lakad. Parang Burnham Park lang, di ba? Ang ganda rito sa village namin, tahimik. Yun lang talaga. Minsan nakakapasok yung mga motor na maiingay, nakakabwisit. Yun lang talaga. Yeah. Ganda ng mga ilaw, eh, oh. Ganda niyan. Yung bike ko baka matiliw. Hindi, hindi lang yan. Wala namang kulokoy dito eh. Uh, mga lalabas muna ng gate yun bago. Tawa lahat dito may C C T V. Wala magloloko-loko rito. Good evening po. Yan, di ba? Ilaw-ilaw siya, oh, di ba? Kung gandun yung ilaw-ilaw na yan, oh. Paikot. Yan, paikot lang. Picnic-picnic lang, pa may time. You know. Sarap dito sa ganitong oras. Gabi, saka sa madaling araw. Bukas, mag-ano tayo, upload videos tayo, lakarin natin hanggang Commonwealth, ha. Bukas sa madaling araw, lakarin natin hanggang Commonwealth. Lakad lang. Lakad lang tayo bukas. Tapos pasok tayo dun sa kabilang gate sa Talipapa. Dalawa kasi yung gate dito sa subdivision namin eh. Pwede kang dumaan sa Talipapa. <coughs> Medyo matatagal lang muna ako dito sa Maynila kasi darating, may mga balikbayan darating. Oo. Saka, pero babalik din talaga tayo sa Baguio, syempre. I love Baguio eh, diba? Nandun yung mga content eh.
Eh, paikot doon, bike, bicycle lane yata yun eh. Yan oh. Ganyan na yan oh. Yun. Yung mga ilaw-ilaw doon, di ba? Lakad-lakad lang kakabsat, mga bunsoy, upload videos only. Support-support lang si Kabsat Macoy. At yung Kabsat Mac Vlog. Yung Kabsat Mac Vlog, magpapaturo ko lang Kabsat Daddy D. I-revive ko yun. May nangyari na naman kasi doon. Yun yung marami ng subs. Baka hinahanap na rin ako ng subscribers doon. Paturo tayo kay Kabsat Daddy D, Kabsat Rex. Yung mga Manila Bay vloggers na sinasabi niyang Daddy shit. Isang vlogger dyan na mayabang. Ha? Wala naman na itulong kay Kabsat Macoy. Eh yung mga yon, ang dami na itulong sa akin ng mga yon. Ikaw wala ka na itulong. Kaya tigil-tigilan mo. Kung di shit sila, ikaw mas shit ka. Mas shit ka. Di ba? Puro ka porma. Di ba? Dati ka namang Manila Bay vlogger din eh, gago ka eh. Kunwari ka pa. Kaya pinaban na kita ron, hindi ka na makakabalik doon ha. Tropa-tropa. Ha? Ha? Punta tayo, mag-adventure tayo. Yun. Binigyan ko na kayo ng clue kung sino yung vlogger na yun. Mag-adventure tayo, tropa. Yun, yun na yun. Yun. Siya yun, yung tropa, saka adventure, diba? Tropa, tropa, adventure. Adventure naman tayo, tropa. Yun. Yeah. Kung maano kaya, alam niyo na kung sino yun. Sobrang yabang ng animal na yan. Hintayin niya ako mag-live. Hindi niya ako tantanan, babanatan ko rin yan. Subukan din sa Kabsat Macoy ah. Huwag siyang loloko-loko sa akin. Si B N K T V tumahimik na. Si, si, si B N K T V tumahimik, siya naman na pumapalit. Diba? Sobrang yabang. Bawas, bawasan mo yabang mo boy. Babagsak ka rin kung ganyan ka. Huwag mong tinitira yung mga vlogger na nagsisimula pa lang. Ikaw, medyo ano ka na. Pero sa Kabsat, wala. Ito yung bike ni Kabsat oh. Buti, dito si Gray, si Silver. Iwi ko nga sa Baguio to eh. Ito, ang gusto kong iwi sa Baguio. Itong bike na to. Oh. Tapos, nagbablog tayo doon habang nakabike, di ba? Yan oh, si Silver. Daming ano sa akin ito, kahit saan ako pumunta, nakabike lang. Yan. Ni-revive ko nga, pinabulkanize ko kanina eh. Mm-mm. Silver. Yan kakabsat mga bunsoy, out na tayo. Bye-bye. Bukas ng umaga, Commonwealth tayo. Oo, pakita ko lang yung train, yung mga train, yung ongoing na M R T project. Okay. Yan. Bye-bye kakabsat mga bunsoy. Support nyo lang si Kabsat Macoy ha. Si Kabsat Mac Vlog. Huwag kayo magpapaniwala doon sa vlogger na yon. Huwag daw i-subscribe ang mga neutral vlogger. Hindi sa neutral. Utang na loob lang. Hindi niya kasi maintindihan eh.
Palibasa, wala yata sa kanya yung bokabularyong utang na loob. Sa akin meron. Ang laki ng utang na loob ko kay Kabsat Daddy D, Kabsat Rex, Kuya Marlon, tinuruan nila ako mag-vlog. Kung may diferensya tong channel ko, tinut sila natuturo sa akin. Sila nagmo-motivate sa akin lagi pag na, pag na-demonetize tong channel ko. Pangalawang beses na nga to eh, di ba? Sasabihan niya ako neutral vlogger. Tarantado yung vlogger na yan. Babanatan ko talaga yan. Unsubscribe niyo yan. Tropa-tropa niya, unsubscribe niyo yan. Dilawan yung animal na yan. Kaya maniniwala dyan. Dilawan yung hinayupak na yan. Pumapasok yan sa live ni ano, nung, nung vlogger ni Leni Robredo. Maniwala kay sa akin. Naki-, nahuli ko na siya one time, pumasok siya sa live ng, ng vlogger ni Leni Robredo. Okay? Kung totoo kayong B B M vlogger, iba-vlog nyo, isusuka nyo yan. Pumapasok sa mga, pumapasok sa mga ano, L S ng mga vlogger ni Leni Robredo. Yan, yung sinasabi ko. Yung tropa-tropa na yan, yung ano na yan. Yan, yung ano na yan, yung, yung animalis na ano na yan. Yung adventure-adventure na yan. Huwag niya ako susubukan. Huwag siyang papasok sa mga L S ni mga vlogger ni Leni Robredo, okay? Tapos B B M vlogger ka, tarantado ka pala eh, di ba? Ganun lang yun. Worse ang mga dilawan kaysa mga D D S. Ang mga D D S pwede pang magbago. Ang mga dilawan, wala nang pagbabago yung mga hinayupak na yan. Forever mga kupal na yan, di ba? Kupal is kupal. Dilawan is dilawan. Sila sumira sa Pilipinas, di ba? Kaya wag nyo rin susuportahan yan. Sinabihan niya, wag ko kung i-subscribe eh. Wag daw i-subscribe yung mga neutral vlogger. Ako na yun. Hindi niya alam, malaki yung utang na loob ko sa mga Manila Bay vlogger. Siya wala naman naitulong sa akin eh. Tapos kung magsao, kala mo, langgong niya, di ba? Ubit niya. Wala nga ngayong ubit yata yung animal na yan eh. Di ba? Kung magmura ako, to the max, kaya tantanan mo ako, ay makatikim ng mga ano, mga nagbabagang mura na Ilocano. Ubit, ukinam, di ba? Ukinam tropa. Ganun lang yon. Ukinam tropa, ukinam adventure. Yun. Yun ang bagay sa'yo. Kaukin, ukinam. Kinaukinam talaga. Di ba? Sobra na eh. Pinapasus-, pinapaano mo ako na wag ako i-subscribe. Ikaw rin, wag. Wag niyo i-subscribe yan. Yung tropa-tropa na yan. Tropa ganon. Tapos yung Sam. Basta, yun, yung adventure. Yun na yun. Siya na yun. Di ba? Huwag niyo i-subscribe. Siya na una eh. Siya na una. Okay? Sige, kakabsat, mga bunsoy. Bye-bye. Ingat and God bless. Kilala niyo naman si Kabsat eh. Full-blooded Marcos Loyalist to. Kilala lang ako, nila Bunsoy, Bunsoy Irish, yan, nila Bunsoy Yen Yen. Kilala niyo ako, kakabsat. Kabsat Infinite, kilala mo ako. Loyalty ko nasa pamilya Marcos, hindi sa pamilya ano, Aquino.
'Di ba? Sasabihan niya pa ako neutral vlogger, animal siya, 'di ba? Kahit ano, mamatay na, ah, hindi naman mamatay na siya. Wala, okay din naman na lang siya. Yan, bye-bye kakabsat, mga bunsoy. Oh, okay din nam tropa ha. Okay din nam adventure. Bye-bye, ingat and God bless.